Mukhang ako ang nagsimula nito. Batang lalaki, makinig kang mabuti. Ang pamilya Jiang ay hindi tatanggap ng pag-aasawang ito. Saan ka galing? Bumalik ka sa pinanggalingan mo.
Tiya, hindi yun ang ibig kong sabihin.
Wala akong pakialam sa mga hangarin mo. Mga scammer sa kalsada tulad mo ay pangkaraniwan lang.
Tiya, hindi ako scammer.
Tigilan mo ang kakulaitan mo. Tingnan mo ang hitsura mo. Walang pinagkaiba sa mga basurero sa kalsada. Isang basurero ay hindi karapat-dapat sa anak ko. Palaka sa putikan, gustong kumain ng gansa.
Tapos ka na bang magsalita? Wala akong interes sa'yo. Huwag kang magpakapanggap na importante.
Hinapak mo pa ang sertipiko ng kasal.
Sabihin mo ang totoo, narito ako para kanselahin ang kasal.
Ano? Ikaw ang ayaw magpakasal.
Huwag mo akong hamakin. Dahil lang sa mga ari-arian mo sa syudad. At kumpanyang milyonaryo ka. Sino ka para magmal?
Lumampas ka na sa hangganan. Nanay. Hinay-hinay lang, kumalma ka.
Abot na sa rurok ang galit niya, malubha ang pinsala sa atay niya. Huling yugto na ng kanser sa atay mayroon ka. Isang buwan na lang ang natitira.
Anong kalokohan ang sinasabi mo? Bakit mo sinusumpa ang nanay ko?
Hindi ako ang sumusumpa sa kanya. Ito ang totoong kalagayan niya. Wala nang pag-asa ang kanyang kalagayan. Kung iginagalang niyo ako noon pa man, baka natulungan ko pa siya. Ngunit ngayon,
Tumigil ka dyan.
handa ka na bang humingi ng tawad?
Tawad. Sa tingin mo karapat-dapat ka, makinig kang mabuti. Kung mangangaklas ka tungkol sa nasirang kasunduan, hindi ka pababayaan ng angkan Jiang.
Mukhang hindi kayo natututo. Kung ganon, wala na akong sasabihin pa. Ang kapalaran ng inyong ina ay ipagkatiwala na lang sa tadhana. Ang hamak na alipin mula sa North City ay bumabati sa hiwagang manggagamot.
Tagapamahala Chen. Bakit kayo narito? Inay, sino ang lalaking ito? Si Tagapamahala Han Bei mula sa Grupo Ye ito. Ang Grupo Ye ay malawak na korporasyon, may pinakamayamang angkan sa lalawigan Jiang. Ang maging punong tagapamahala ng Grupo Ye ay nangangailangan ng pambihirang kakayahan at impluwensya. Ikinagagalak kitang makilala, Ginoong Chen. Ako si Jiang Xiangai mula sa angkan Jiang. Isang karangalan ang makasama kayo rito.
Ginoong Lin, sa ngalan ng Grupo Ye, nakikiusap ako. Pakiligtas po ninyo ang aming Panginoon. Grupo Ye. May anak bang babae siyang nagngangalang Yexinra? Opo, siya ang minamahal na anak ng aming Panginoon. Sige na nga, ang mabait na binibini. Ginoong Lin, parito po kayo.
Ginoong Chen, kung maaari, patawarin ang aking kapusungan. Kainahinala ang pinanggalingan ng binatilyong ito. Nag-aalanganin ang kanyang layunin. Kung siya ang mag-aalaga kay Panginoon Ye, nangangamba akong siya pa ang magdudulot ng panganib.